Tahimik ang gabi at ang tanging naririnig mo lang ay ang ugong ng hangin na dumadaan sa pagitan ng mga punong kahoy. Pero sa loob ng isang lumang funeral home sa Iloilo, hindi hangin ang gumagalaw, kundi mga kaluluwang matagal nang hindi matahimik. Sabi nila, kapag pumasok ka raw doon pagkatapos ng alas dose ng gabi, maririnig mo ang mga sapatos na naglalakad sa sahig, kahit wala namang tao, at minsan, may mga kabaong daw na kusang bumubukas. At may boses na mahina mong maririnig, humihingi ng tulong. Ang kwentong ito ay hango sa totoong karanasan ng isang embalsamador na nagtrabaho sa isang kilalang funeral home sa Iloilo. Isang karanasang hindi na niya kailanman nakalimutan. Dahil simula ng gabi na iyon, hindi na siya muling naging siya. Bago tayo magsimula, kung gusto mo ng mga kwentong katatakutan, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kwentong katatakutan na aking ibabahagi. Ngayon, ihanda mo na ang sarili mo. Dahil ang istoryang ito ay magbubukas hindi lang ng mga kabaong, kundi ng mga lihim na dapat sana'y nananatiling nakabaon sa dilim. Itago mo na lang ako sa pangalan na Ramil. Isa akong embalsamador sa isang lumang funeral home dito sa Iloilo. Marami na akong bangkay na nahawakan, marami na akong mukha ng patay na nakita, pero wala ni isa sa kanila ang kasing bigat ng naging karanasan ko isang gabi sa lugar na ito. Ang Funeral Home Services ay luma na ang gusali, laging amoy formalin, at kahit araw parang may bigat ang hangin sa loob. Pero dahil sa hirap ng buhay, natuto na rin akong tiisin ang takot. Doon na rin kasi ako tumira sa maliit na silid sa likod ng embalsamuhan. Isang gabi, bandang alas onse, habang nililinis ko ang gamit ko, biglang tumawag ang amo kong si Mang Densyo. May darating daw na bangkay galing sa isang barangay sa may bundok. Isang lalaking nalunod daw sa sapa. Kailangan ko raw itong ayusin agad dahil bukas ng umaga ay ilalantad na sa lamay. Pagdating ng ambulansya, tahimik ang lahat. Walang nagbibiro, walang nagsasalita. Nang buksan namin ang zipper ng body bag, tumambad ang isang lalaking maputla. Parang hindi nalunod kundi natuyuan ng dugo.
Ang labi niya ay tila nakangiwi, parang may gustong sabihin bago siya nalagutan ng hininga. Tahimik lang ako habang nililinis ang katawan niya. Pero habang tumatagal, may kakaibang nangyari. Sa tuwing binubuksan ko ang ilaw sa ibabaw ng mesa, bahagyang gumagalaw ang mga daliri ng bangkay. Una, akala ko guni-guni lang dahil pagod na ako. Pero nang pangatlong beses, sigurado akong nakita kong gumalaw iyon. Pinatay ko muna ang ilaw at tumalikod para kunin ang gunting. Pagbalik ko, nakapikit na ang mga mata ng patay. Pero ngayon, nakataas na ang kanang kamay nito, nakaturo sa akin. Parang nanigas ang buong katawan ko. Pinilit kong maglakad papalapit, baka nga guni-guni lang. Pero nang tignan ko ulit, bumaba ang kamay at biglang may malamig na hangin na dumaan sa batok ko. Kasabay ng bulong na parang boses ng lalaki.
Hindi ako nalunod. Pinatay nila ako.
Mabilis kong pinatay ang lahat ng ilaw at tumakbo palabas ng embalsamuhan. Pero bago ko marating ang pinto, biglang bumukas ang isa sa mga kabaong na nakahilera sa gilid. Walang tao, pero may bakas ng tubig sa sahig na parang galing sa taong bagong ahon sa ilog. At doon ko naramdaman na hindi ako nag-iisa sa puneraryang iyon. Kinabukasan, parang walang nangyari. Pumasok ako sa embalsamuhan na parang wala akong narinig kagabi. Pinilit kong isipin na guni-guni lang lahat, bunga ng pagod at puyat. Pero kahit anong paliwanag ang gawin ko sa isip ko, hindi ko makalimutan ang boses na bumubulong sa dilim. Pagpasok ko sa pom sa loob, naamoy ko agad ang halong formalin at bahagyang amoy ng tubig ilog. Napatigil ako. Alam kong nilinis ko ng mabuti ang lugar kagabi. Pero bakit parang basa ulit ang sahig? May mga patak ng tubig na mula sa mesa ng bangkay, papunta sa isang kabaong sa dulo. Lumapit ako. Ang kabaong na iyon ay gawa sa kahoy, medyo luma na, at nakatakip pa ang takip. Dapat ay walang laman iyon pero habang unti-unti akong lumalapit, may narinig akong mahina. Parang pagkaluskos mula sa loob. Nilapitan ko at inilapit ang tenga ko sa takip. May tunog ng paggalaw sa loob, parang may kamay na kumakaluskos sa kahoy. Hindi ako humihinga habang nakikinig. Pagkatapos ng ilang segundo, biglang tumigil ang tunog. Pero bago pa ako makalayo, isang malakas na katok ang sumunod mula sa loob ng kabaong. Dahan-dahan kong binuksan ang takip. Walang laman. Pero sa loob, may naiwan na mga patak ng tubig. Sa ibabaw ng unan ng kabaong, may marka ng kamay basa at malinaw. Napalunok ako at agad kong sinara ang takip.
Hinila ko ang kabaong palayo at tinakpan ng kumot. Paglingon ko sa mesa kung saan ko iniwan ang bangkay kagabi, nanlumo ako sa nakita ko. Wala na ang katawan ng lalaking nalunod. Nang maramdaman kong unti-unting lumalakas ang lamig sa paligid, napansin ko rin na parang may humahawak sa balikat ko mula sa likod. Mabigat, mahigpit, at sa mismong tenga ko, narinig kong muli ang pamilyar na boses.
Hindi ako nalunod. Pinatay nila ako.
Nang lingunin ko, wala akong nakita pero sa sahig, may mga bakas ng paa na basang-basa papunta sa pintuan palabas ng funeral home. Kinabukasan, may balitang kumalat sa bayan. Isa sa mga lalaking nakasama ng nalunod ay natagpuang patay sa gilid ng sapa, nakadilat ang mga mata. Parang may nakita siyang hindi niya kayang ipaliwanag. At mula noon, gabi-gabi, tuwing mag-aalas dos, maririnig mo na raw sa funeral home ang tatlong katok na iyon. Pagkatapos ng insidenteng iyon, halos ayoko nang pumasok sa funeral home. Pero wala akong magagawa. Kailangan ko ng trabaho at iyon lang ang alam kong pagkakakitaan. Sinikap kong kalimutan ang lahat, pero bawat gabi, may naririnig pa rin akong tatlong katok kahit wala akong kasama. Isang gabi, habang nag-aayos ako ng bagong dating na bangkay, biglang naputol ang kuryente. Ang tanging liwanag ko ay ang mahina kong flashlight. Habang naglalakad ako papunta sa fuse box, may napansin akong anino sa sulok ng silid. Akala ko ay sarili kong anino, pero nang gumalaw ako, hindi siya sumabay. Nakatigil lang siya roon. Parang nakamasid. Nang itapat ko ang liwanag, halos mabitawan ko ang flashlight. Nakita kong nakatayo sa dulo ng kwarto ang lalaking nalunod ang parehong bangkay na nawawala. Nakayuko siya at basang-basa pa rin ang suot na damit. Ang balat niya ay maputla at may mga lintapang nakakapit sa leeg. Hindi ako makagalaw. Para akong naestatwa sa kinatatayuan ko. Dahan-dahan niyang itinaas ang ulo niya. Walang puti ang mga mata, puro itim lang. At sa bibig niyang puno ng putik, lumabas ang mga salitang parang hindi sa tao.
Isa na lang, tapusin mo ang natira.
Bigla siyang nawala sa kinatatayuan niya. Pero sa mesa kung saan ko dapat embalsamuhin ang bagong bangkay, may naiwan na naman na marka ng kamay. Basa at malamig. Nang ilapit ko ang ilaw, nakita kong sa ilalim ng mesa, may isang bagay na gumagalaw. Dahan-dahan kong yumuko para tingnan. At doon ko siya muling nakita nakasiksik sa ilalim ng mesa. Nakangiti.
Tapusin mo ako.
Tumakbo ako palabas ng funeral home at diretso sa bahay ni Mang Dencio.
Halos hindi ako makahinga sa takot. Nang mabuksan niya ang pinto, sinabi ko sa kanya ang lahat. Tahimik lang siya sandali tapos mabagal siyang nagsalita. Ramil, hindi lang ikaw ang nakakita sa kanya. Dalawa sa mga embalsamador dati, ganyan din ang sinapit. Yung bangkay na yon, tatlong beses na nating inimbalsamo. Lagi siyang bumabalik. Nanlamig ako sa narinig ko. Ibig sabihin, matagal na pala itong nangyayari. At may dahilan kung bakit ayaw niya matahimik. Kinagabihan, habang pauwi ako, napansin kong may basang yapak kalsada. Pauwi rin. Papunta sa direksyon ng bahay ko. Pagdating ko sa bahay, hindi ako mapakali. Paulit-ulit kong iniisip ang mga sinabi ni Mang Dencio. Paano naging posible na tatlong beses na nilang inimbalsamo ang iisang bangkay? At bakit parang ako pa ang pinili niyang lapitan? Kinabukasan, pinatawag ako ni Mang Dencio sa opisina niya sa likod ng funeral home. Tahimik lang siya habang nagkakape. Sa kanya inilabas ang isang lumang folder. Doon nakalagay ang lahat ng record ng mga bangkay na dinala sa punerarya. Isa roon ang pangalan ng lalaking nalunod, si Crispin. Pero may kakaiba. Sa ilalim ng pangalan niya, tatlong beses nakasulat ang petsa ng pagkamatay. Una, two thousand nine. Pangalawa, two thousand fifteen. At ang huli, twenty twenty-three. Napatingin ako kay Mang Dencio.
Ibig mong sabihin tatlong beses na siyang dinala rito? Paano yon?
At sa tuwing iniaakyat natin siya sa lamay, may namamatay na isa sa mga kasamahan natin. Yung unang nag-embalsamo sa kanya, bigla na lang natagpuan sa banyo, nalunod sa tubig ng timba. Yung pangalawa, tumalon sa ilog na parang may humihila.
Bakit hindi niyo na lang ipasara ang punerarya?
Hindi pwede. Ang may-ari ng lupa, siya mismo si Crispin noon. Bago siya namatay, pinamana niya sa pamilya ang funeral home na ito. At may sumpa. Hanggat hindi nalalaman kung sino ang pumatay sa kanya, babalik at babalik siya dito. Biglang may malakas na kalabog mula sa silong. Napatayo kami pareho. Pagbukas namin ng pinto, naamoy ko agad ang pamilyar na amoy ng putik at tubig ilog. Bumubuhos ang malamig na hangin mula sa ilalim. Kinuha ni Mang Dencio ang flashlight at bumaba kami. Sa ilalim ng punerarya ay may lumang silid. Halos kalahati ay may tubig na, parang lumang imbakan. Doon sa gitna, may tatlong kabaong na nakahilera. Sa una at pangalawa, walang laman. Pero sa pangatlo, nakabukas ang takip at nandoon si Crispin, nakahiga, nakangiti. Sa tabi niya, may mga larawan ng mga dating embalsamador, pati na rin ang kay Mang Dencio.
At sa pinakahuli ng linya, nakadikit ang litrato ko. Biglang naputol ang ilaw. At sa dilim, narinig ko ang boses ni Crispin.
Ngayon alam mo na, hindi nila ako nilibing para matahimik. Nilibing nila ako para itago ang totoo.
Naramdaman kong may malamig na kamay na humawak sa braso ko. At bago ako makasigaw, narinig ko si Mang Dencio na tumakbo paakyat. Naiwan akong mag-isa sa dilim, habang unti-unting bumababa ang temperatura. Sa tapat ko, nakita kong gumagalaw ang labi ni Crispin.
Tulungan mo akong mabuksan ang kabaong nila.
Hindi ko alam kung anong mas matindi, ang lamig ng paligid o ang takot na bumabalot sa katawan ko. Naroon ako sa ilalim ng punerarya, nakatitig sa bangkay ni Crispin, na tila buhay, nakangiti at humihinga. Ang mga mata niya ay nakapako sa akin, tila ba may gustong iparating.
Buksan mo ang kabaong nila. Buksan mo ang kabaong nila.
Iyon lang ang paulit-ulit niyang sinasabi. Wala akong magawa kundi sumunod. Dahan-dahan kong inilapit ang aking kamay sa unang kabaong. Pagbukas ko, tumambad sa akin ang isang katawan bulok na, pero suot pa rin ang uniforme ng embalsamador. Sa dibdib nito, may malaking sugat, parang sinaksak. Sa tabi niya, may lumang tag na may nakasulat. Thomas D. two thousand nine. Nanginginig kong binuksan ang pangalawang kabaong. Nandoon ang isa pang katawan halos pareho ng kalagayan. Sa tabi nito, nakadikit ang tag Luis M. two thousand fifteen. Bigla kong naalala ang sinabi ni Mang Dencio, ang mga embalsamador na namatay. Pagkatapos inembalsamo si Crispin. Nandito silang dalawa. Pero bakit nasa ilalim ng punerarya ang mga bangkay nila? Hindi ba dapat nilibing sila? Biglang may mga yabag akong narinig mula sa itaas. Mabibigat, mabagal. Naramdaman kong gumagalaw ang sahig, parang may bumababa. Maya-maya, bumukas ang pinto ng silong at bumungad si Mang Dencio. Pero kakaiba ang itsura niya. Maputla, pawis na pawis, at hawak-hawak ang isang lumang kutsilyo. Hindi mo na sana nakita yan, Ramil, kung tumahimik ka lang. Hindi mo kailangang sumunod sa kanila. Nang marinig ni Crispin ang tinig ni Mang Dencio, bigla siyang bumangon mula sa kabaong. Dahan-dahan, nanginginig, pero nakatayo. Tumutulo ang putik sa sahig habang naglalakad papalapit kay Mang Dencio.
Bakit mo ako pinatay? Ako lang naman ang nakakaalam ng sekreto mo. Ang puneraryang ito, itinayo mo gamit ang mga katawan ng pinatay mo sa ilog.
Napasigaw si Mang Dencio at tumakbo paakyat. Pero bago pa siya makalayo, narinig ko ang tatlong katok mula sa likod niya. Biglang bumagsak ang pinto at bumalot ang amoy ng nabubulok na laman.
Sa sumunod na iglap, tuluyang naglaho si Mang Dencio sa dilim. Kinabukasan, natagpuan ng mga pulis ang punerarya na walang tao. Ang silong ay puno ng tubig at sa ibabaw nito, lumulutang ang tatlong kabaong walang laman. Si Mang Dencio ay hindi na nakita muli. Ako? Umalis ako ng Iloilo kinabukasan. Pero hanggang ngayon, tuwing gabi, tuwing may dumadaan sa harap ng funeral home services, may maririnig kang katok, mabagal at mabigat. At kapag sinilip mo ang bintana ng lumang embalsamuhan, may makikita kang anino ng lalaki basang-basa. Nakangiti.
Hindi ako nalunod. Pinatay nila ako.
Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, siguradong hindi ka na makakatingin sa isang funeral home nang hindi ka kinakabahan. Sa bawat kabaong na nakasara, sa bawat ilaw na nagfe-flicker sa gabi, tanungin mo ang sarili mo, talaga bang lahat ng nakahiga roon ay patay na? Dahil minsan, may mga kaluluwang hindi natatapos ang kwento nila. At sa dilim ng gabi, baka marinig mo rin ang katok na yon. Isang paalala na may mga patay na ayaw matahimik hanggang hindi nabubunyag ang katotohanan. Maraming salamat sa pakikinig sa kwentong ito ng katatakutan mula rito sa Iloilo. Muli, kung gusto mo ng mga kwentong katatakutan, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kwentong katatakutan na aking ibabahagi. Hanggang sa susunod na gabi ng lagim, at sana hindi mo marinig ang katok bago ka matulog.